Sa ibang balita, patay ang isang hinihinalang drug pusher sa Maynila matapos makipagbarilan sa mga pulis sa isang naunsyaming buy-bust operation. Nakatakas naman ang isa niyang kasamahan. Balitang hatid ni Katrina Son.
Dead on the spot ang isang lalaking hinihinalang sangkot sa illegal drug trade matapos umanong makipagbarilan sa mga otoridad sa Severino Street corner Recto Avenue sa Santa Cruz, Manila pasado alauna ng madaling araw. Isang buy-bust operation ang ikinasa ng mga pulis para mahuli ang sospek. Pero hindi ito natuloy dahil nakita raw ng mga sospek ang baril ng ahente na sumakay sa sasakyan ng mga sospek para sana bumili ng droga. Bumunot ang mga sospek pero naunahan sila ng mga elemento ng Station Anti-Illegal Drugs ng M P D Station three. Matapos humupa ang putukan, patay ang hindi pa nakikilalang sospek habang nakatakas ang kanyang kasamahan.
Nagkaroon ng uh, buy-bust operations. So dito nga ang uh, may deal at uh, it so happened na nag-foil yung uh, buy-bust uh, operations at nagresulta nga sa pagkamatay ng uh, isang suspect at sa pagkatakas ng isa pang kasamahan nito.
Nakuha sa napatay na sospek ang isang kalibre trenta y otso na baril at dalawang sachet ng hinihinalang illegal na droga. Inaalam pa ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng sospek. Katrina Son, G M A News.